Ano po sa tingin nyo? Papaano pa po kaya natin mas pasasarapin pa itong ating saging na saba na hinog na hinog na? Ano po ang gagawin nyo? Kumukulo na yung tubig. One cup ng sago. O, isara natin. Luto na yan ng instant sago. Madaling lutuin. Lagay muna tayo ng tubig dito sa ating kawali. Ito eh, one cup lang. Kasi po gagamit tayo ng langka sa lata. Eh ilalagay ko yung juice. Eh matamis na yun. Isang maliit na box ng brown sugar. Kalahati lang. So two hundred twenty-five. Lagay nyo na itong ating pandan. Tama na natin itong ating saba. Gusto nyo ba lagyan ng vanilya? <laughs> Hmm, yan. Kalahating kutsaritang vanilla. Idadagdag ko na rin itong ating sago, tapioca pearls. Oh, yan, tignan nyo. Siguro mga twenty minutes. Okay na, katulad nito, twenty minutes lang eh. Kung mainit ang panahon, magkaskas muna kayo ng yelo ah. Ito ginamit ko. Naalala ko po, no ako'y bata, ang tawag po dito sa amin sa Pasig eh, kusilbang saging. Sa inyo po, pagbandang alas tres eh, nagmiminandal na po kami ni Re. Konting pinipig. Para espesyal, dinadagdagan po namin ng konting barya yung nagtitinda para lagyan ng mas marami pang gatas. Siyempre, mas masarap, mas maraming gatas. Ayos po ba? O bukas, iba naman. Basta tutok lang po kayo. Si Ron Bilaro.